Dos!
Ano yung score?
Four one. Pasok. Four two. Four two.
four two score, four two. Namiling tubig ata.
Ayan o, nagbebenta ng tubig. Maya, maya.
Wow!
May import, naka short na blue.
Basic.
Halo six flat na ang height niya na yun.
Mga five feet yan siguro yan.
Ah, mahigit yan ah. Mahigit five eight yan. Sa five eleven na yan.
Pasok. Wow!
Yun pala. Pala.
Oh! Wow! Dalawa, dalawa! Ayaw ha!
Ayun o.
Wala na, hindi ka na makaluhod. Wow! Uy.
Buti nagkakiyat.
Wow!
Oh, yun ah.
Dos!
Pasok na.
Seven four.
seven four.
Ay, kapos na naman. Muntik na sumubra yung palusot.
<laughs> Hayop na yun.
Nahirapan pa.
Kung hindi na shoot, foul.
Uy! Yun! Dos, yari na. Eight six. Play pa rin. Wala. Wala talaga, bro. Yun!
Iba pa talaga.
Naising-ising. Ay, lipak sila. Aha! Kabila.
Jordan yun, hindi kayang abutin na yun.
Long bang. Change.
eight four, eight four. Ipinasa. Naghabulan. Last start.
Wala si tropa nito.
Sino?
Kaya.
Sino ang tropa?
Lagi sila mo.
Okay.
Tapos ng mga. Ganun kailan tayo. Magkano kami para sa taba. Ano kami yan eh, bago wag pati. Exit na rin siguro sa taba. Yung ano,
Babawi.
Ano yan?
Maasa lang
Kami, diretso talaga kami. May increase nga kami na sumahod.
yung ano.
Ba daw, overtime na na kami.
May na company na price na price mababa.
Oo,
Pangit.
Wow! Tang ng ganda.
Babalik ka na naman sa zero. Ba't nga may edad na rin.
Lilipat din kasi ako. Eh, yung ano kumukuha sa akin.
Pag may lilipatan, lipat. Bang.
Kaya lang, malaki naman.
Ano dyan?
Mga layo. Oh.
Oh.
Oh, traveling!
Second game yan.
Dalawa kami mag-
Mamaya, pindot mo tayo. Ba mapatay mo eh. Kumakain!
Nilalapat yun, no? Talaga naman si Nerno, no?
Ang score ay ten eleven. eleven eleven ten. Kami, hindi kami kumain. Naglalaro kasi kami kanina.
Burautin ko yun.
Ano balita ko yan, no? Bayaw mo? Pero magkano ko lang?
Bayad pa. Bayad pa.
Eh, bibira lang naman ako maglaro. Salamat. Kami sa amin tatlo yan. Tsaka ni ano, ni Bruno Malit.
Yung Saudi wala, yung Saudi.
Yung Saudi lang wala.
Kaya si Kuya.
Magkano? Oo. Yung nandyan? Hindi. Hindi yan sila. Man.
Buti pala, hindi na kuwan.
Mahirap maging mabait sa mga Banggali eh.
Pag Biyernes na marami tayo dito, hindi sila sumusugod.
Hindi talaga, pero pag Sabado, pag Sabado, ang dami nila din eh.
Putangin na, pag marami na tayo dito, hindi na sila susugod.
Sitwasyon bago ka kumuan. Kung nagkaduguan pala, alaga pa ka mga Banggali na yan. Ito eh.
Takot to. Ganda oh.
Ala, alanta, alalang tayong tropa mag ako, tropa mo doon eh. <laughs>
Sabi nila, call mo dun, call mo dun.
Oh.
Tatapang.
Ayoko to. Na-shoot, hindi ko, na-shoot na stop ko yung kwan. Score ba? Puta, sabi ko na matagal yan eh, three one eh. three one, thirteen eleven ang score. Ay, foul daw, walang foul yun. Bang! Wala!
Ganda nitong tumira, oh. Ay, makashoot. Tuwid na tuwid.
Ako, nasa five ten yan.
Wala yan. Walang five nine.
Meron yan.
Wala yan. Ano mga height mga five nine lang. Wow! Mapapagpasok niya ako sa laki-laki ang sahod ko. Pasok.
Ala.
Ayaw. Bait ng tao na yun. Hindi mo baho yun.
Hindi, hindi mabaho yan.
Bango yun. Dos! Yari! Dalawa! Basic, basic! Pinawisan. Puno ko na perdi.
Puta na ili. Umuwi na agad si Kuya, san laro lang.
Kala mo.
Nag-exit pala yung si nag-exit, nag-exit, nag-exit pala si Payatot ano.
Na lahat kumain. Saka yung isa din, eh, kaso pag dinagdagan niya tayo, babawi.
Sino?
May sabay pala sila.
Hindi.
Yun na! Tatlo! Wow!
Wala siya. Basta tayo kamabig na. Basta tayo kamabig na tayo. Nice one.
Saan ang tira niya, ano? <laughs> Dos! Balik!
Ang tagal nitong laro na to. Ang score oh. five one.
Tira! Yun!
Papaul yan. Magpapaul yan. Ah, sabi ko.
Sinong
Dos! Siya.
yung ano?
Ha?
Yung dunking?
Oo.
Oh, yung Duncan. Yan ang makakalaban nyo eh.
Hindi ko lang alam. Aapat yung nakikita ko eh.
Si Tausog nakalaro.
Hindi pa.
Si Edgar, hindi pa ano.
Hindi pa.
Lahat kayo dito.
Yung nga, kayo nga ang kalaban yan.
Yung sila dunking yan.
Oo. Oh.
Laro.
Ang, di, ang nakalaro na dyan yun, si ayun, yung malaki, yung maliit.
Kakampi niya yun. Yung maliit, nakalaro na yun.
Yung maliit nakalaro.
Ah, kalaban namin yun.
Yung tatlo lang dunking. Ah. Saka si ano, si Carl, saka si ano.
Tatlo, tatlo.
Malapit na, malapit na.
Mil! Go, balik!
six three.
Si Joseph nakalaro.
Oh, nakas oh, nakalaro na si Joseph.
Yun! Tumari na. Kung sino-sino na lang una sa inyo. Yun, nakalaro na.
Nakalaro na yun. Kakampi namin yun eh.
Yan na lang, Mil. Kaliwa. All na, all!
All six. Foul.
Wow! Kanya lahat.
Nice one.
Oh, isang dos na lang.
Warning six.
Sarap ulam mo tropa ngayon ah. Panay shoot ah. Tingnan kanina.
Warning. Oh, game ball. Ay, sayang. Dos, dos.
Ya! Yari!
Pati ka na tumama. So, ang score ay plus eight. Ah, warning eight. Warning eight.
Pag nanalo kayo dyan, sasabihin, kinalamangan kayo.
<laughs> Dito naman sa kabila, pinahabol lang ako. Gusto nyo pa manalo. Patay! Ge, bakbak!
Na, ulit. Salang pa naman dito.
Dos, dos! Ganun pa rin ang score mga kaibigan. nine eight. nine eight. Warning eight. Dito yung eighteen. So pag na-shoot to, ng dos, last warning. So ganito yung may rep na laban.
Na, nawala na!
Bira, bira, bira! Naman ang bola dito. Huwebes. Huwebes ng hapon. Ito, ang daming Pilipino dyan. Oh. Kaya puro Pilipino yan.
Dos, dos, dos! Last warning, dito ang ah, dito ang kwan, dito ang eight, eighteen, eighteen hanggang twenty-one to eh. Dito yan sa Riyadh. Nako! Sinil, alam bantay si Nilo. Oh, mahigpitan ang dikitan. Mahigpitan dikitan. Ayan ang score, oh, nine eight. Pag na-shoot ng dusto, tapos na ang laban. Sayang. Agpalo. Hawak ni Bola ni Bola. Agpalo, agpalo. Yes! Last, last! Dos, dos!
Wow, wow, wow. Uno lang, uno.
Huli! Ah! Kapos. Paktay! Puta short! Game ball!